Good morning guys. Welcome back sa ating YouTube channel, Isarog Man. At andito tayo guys sa Casa Isabel. Sarado pa. At tayo magbabayad guys ng tubig. Bali, wala pa yung cashier dito sa bayaran ng tubig.
Oras.
Bukas kaya ngayong Lunes?
Hindi ko po alam. Wala naman pong posting.
Pero ang bukas ata nila Lunes, Martes ano? Wala naman nakalagay. Baka maya-maya lang siguro. At inaantay natin guys yung tao dito sa bayaran ng tubig para tayo ay makapagbayad. Habang nag-aantay tayo guys ng empleyado dito sa bayaran ng tubig, tayo ay nag-vlog muna para ipasilip na naman ang view dito sa Casa Isabel sa Santo Tomas, Batangas. Wala pa. Alas 10 na, wala pa. Baka maya-maya lang siguro guys ay andito na. At ito po yung phase 1 guys dito sa Casa. Yan. Wala pa.
Ano, may update naman si Ma'am Malo, patay ho yung ama. Oo. Close daw muna ngayon. Eh, mag-update po ulit kung papasok bukas.
Ako'y
Eh, ano, patay ho yung ama.
galing pa ako Maynila.
Naalala ko at ano, papaligo ko ng anak ko, eh sabi ko, alas 10 na pala. Wala pa kayong ama.
Kaya pala wala. Bale, wala palang tao ngayon guys. Gawa ng yung empleyado rito ay yumao daw yung kanyang magulang. At tayo ay hindi makapagbabayad ngayon. Siguro balikan na lang natin siguro next week. Wrong timing, galing pa naman tayo ng Ortigas. Pumunta lang dito sa Casa para magbayad ng tubig. Kaya pala eh ganitong oras ay wala pa. Okay, di bali. Balikan na lang natin sa sunod next week. Ito po yung mga kabahayan dito guys sa Casa. Ayan. Dito sa mga corner marami na rin napagawa. At balikan na lang natin guys. Wala tayong magagawa. Ay sarado. Gawa ng yumao yung papa daw nung ni Ma'am Malo, yung bali empleyado rito sa bayaran ng tubig. Kaya next week na lang natin balikan. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. Thank you so much.